Hello, mga kapaglaom, kumusta mo? Daghan kayo nagapangutana kung unsa akong pangalan. Ako diay si Adeline, but you can call me Baby Langga Love Mahal Char. <laughs> I, I am single and ready to mingle. Uy, ni-graduate ko last year, gikan ko sa Mindanao, gyud didto ko gipanganak and naabot ko diri sa Cebu para magtrabaho. So na-remember nako ang akong mga ginikanan, ilaha diay nga wedding anniversary karon and first birthday sa akoang pamangkin. Um, gihimo nako ning vlog, mga kapaglaom, kay nasanay ko nga ang kasagaran magud ma-remember nako ako mga ginikanan sa una nga uh, dili gid na sila makatulog kung uh, dili ma-intact ilang family or dili nila mabal-an nga safe ang ilahang mga anak. O nga na gyud ay ang mga ginikanan, no, which is bisan pa man sa una bata pa ta og ako nga kanang bata pa ko, magyawyaw ko nga ano sige man silang mama di man makatulog ug di mi makit-an or dili nila mi makumusta, but karon nga magdako ka, ma-learn gyud ay nimo or madala gyud nimo kung unsa gyud ay kaimportante ang concern og love sa ginikanan sa atoa. So kini nga mga video simuha nako ni nga update sa akoang parents, gimingaw na jud ko sa akoang mama ug papa. So late ko nakauli karon nga kagabion, mga kapaglaom, tungod kay nag funeral service mi didto sa Faith Church, and then pag abot naghipos ko tungod kay kalat kayo niya, lain pud kay sa feeling nga ma- matulog ka nga kalat kayo imong paminaw. And then before ko matulog, mga kapaglaom, sometimes dili na gyud ko ano manghilamos, labi nag overuse na kayo ato ang mata, makadaot man siya kung mabasa og tubig, and mag-wipes ra ta, then skincare ginagmay, and then after that kinahanglan na nato gyud pud mapahuway, labi na kung kining na overwork na kay in a day. So before ta matulog, mga kapaglaom, isa sa pinakanindot nga teachings nga uh, gipamana gyud sa atong ginikanan kani yung magampo, no. Uh, ato yung unahon or before ta matulog or pagmata nato, ang Ginoo gyud pirmi ato ang unahon, dili gyud nato na siya kalimtan. Balag makalimtan nimo imong uyab, ayaw lang gyud kalimti ang Ginoo. Samot na gyud ko. Wow. Thank you so much, mga kapaglaom, sa inyong dako nga suporta ug gugma. See you sa next vlog. Bye. God bless. I love you all.